Narating na natin yung dulo.
For the boys, nobody.
Grabe, ang presko ng hangin dito. Maganda yung
Una nang nagbukas itong Novelex Phase 1 simula sa Manila Cavite Road hanggang dun sa may Magdiwang Highway. Ngayon itong merong tulay naman next phase na ongoing pa rin. So magsisimula din dito hanggang dun sa Cavitex naman. So kumusta na kaya ito? At ngayon naman pipicture natin hanggang dun sa may dulo. Simula muna tayo dito sa ginagawang kalsada na papunta hanggang dun sa proper nitong Cavite City.
Dito na tayo sa Manila Cavite Road. Yan po yung arko pa Cavite City. So ito kabayan, ito yung gagawing bypass road. Diretso to papunta doon malapit sa airport ng Cavite City. Abot pala yung tubig hanggang dito. Ganyan kataas pala oh. Ilagay na kasi ng kwanto, seawall eh. Maganda yung ganito ngayon, no? Maligo. Panahon ng tag-init. So naabutan ko to dati, ginagawa pa yung seawall dyan or parang dike siya. Tapos dito wala pang tubig. Siguro parang panahon ng kanyang low tide. So ganito kahaba pala yung, ganito kataas pala yung tubig, no? Kapag panahon ng high tide. Abot pala dito hanggang bangka oh. Dati nilalakaran pa natin to eh. Grabe, lakas ng hangin, no? Ginagawa pa yung kalsada.
For the boys, nobody owns this.
<laughs>
Papupunta kami doon, lalakarin mo pa doon, no?
Kasi dati sir, walang tubig yan dyan, di ba?
Kaya nga, walang tubig yan pagka low tide eh. Pagka ganito, dapat medyo pag ganito pala.
Ba, hindi mainit yung tubig sir.
Eh, lamig nga eh.
Malamig.
Malat.
Yeah.
<laughs> Eh, lamig nga pagka ganitong...
Tama. Ang mainit lang pag sa itaas na.
So malaki na rin pala yung progress nito, ginagawang bypass road ah. Para hindi na kayo dadaan doon sa kabayanan nitong Cavite City pagpupunta ng airport. Mahaba-haba na rin yung nagawa nila ng pagtambak. Nandito na tayo sa Manila Cavite Road. So dito lang malapit sa resort, yung entrance ito papunta dyan sa Novelex. At yung naunang napuntahan natin yung Phase 1, simula dito sa Cavite City, pagpupunta kayo ng Magdiwang Highway or Centennial Road, pwede nyo na itong daanan. Kasi ito siya, one way pa lang. So pasok na to sa mga light vehicles, sa mga four wheels. So dito lang yan, pagkalabas nyo ng Cavite City, kakaliwa na kayo dito.
Novelex entrance. So sa mga motorista yan kabayan sa four wheels, ito ay one way lang. Going to Santa Isabel, Kawit or San Juan to Magdiwang Noveleta. Yan, pero yung first video na na-update natin, galing tayo dun sa Kawit City Hall papunta dito. Eh ko naman kasi yung two wheels. Pero sa mga one way, yan, para hindi na kayo dadaan dito sa kabayanan ng Noveleta, matraffic dyan. Dito na kayo, okay?
So sa ngayon, medyo rough road pa ito. May mga ilang portion pa lang na sementado. Pero pagdating sa kalagitnaan, yung isang lane doon, sementado na siya. So dito pala naglatag yung mga heavy equipments. So itong Novelex project, kuwan talaga yan. Simula dito sa Cavite, magkukonect sila sa Manila yan. Hanggang dun sa Cavitex na malapit dun sa Kawit Interchange. Yan. So ang purpose din nito, pag galing kayo sa Cavitex, pupunta kayo ng Cavite City, pupunta dun sa Sangley Airport kasi yung airport dito sa Cavite City, may plano na i-upgrade yan, gagawing Sangley International Airport to, di ba? So malaking tulong din ito pag na-upgrade na, nakakapagtulong sa pag-decongest ng Quanten Airport, lalo na dyan sa Metro Manila, which is yung NAIA, which is the main airport ngayon ng karamihan. Ayan. So yung nung unang na-update natin yung phase 1 dito, pagdating sa intersection, kakanan yon. Pero ngayon, didiretso tayo. Dadaan tayo ng tulay dyan. Malawak-lawak ditong gagawing kalsada. Kaya to ng mga 5 to 6 lanes yata, di ba? Ang lawak, oh.
Papuntang San Rafael 4 Bypass Road. This way. So pakita ko lang sa inyo kabayan sa mga dadaan dito. Nakita nyo ba yung tulay na yan? Hindi na kayo dediretso dyan, kundi kakanan na kayo dito. Ayan yung papunta hanggang dun. Magdiwang Highway. Papunta rin ng Kawit City Hall, Centennial Highway. Yun. Ito yan o. Sementado na yan. Pero ang kuwan nito, yung karugtong niya hanggang dun. Ito ang Cavitex, ginagawa pa. Mukhang wala pang ginagawa dito sa pagsisemento. Dami pa dito, mga palaisdaan, no?
Tingnan natin kung hanggang saan itong nagawa nila ng project. Pero so far nito, wala pang mga heavy equipments.
So dati, nung wala pa tong kalsada, kanyan puro mga mangroves. So ito yung mga tropical plants na adapted para ma-loose, wet soils, salt water, and sinasubmerge ito sa mga tides. So ang purpose ng mga mangroves, sila yung nagtutulong sa pag-protect ng mga erosion at ina-absorb nila yung mga storm surge. So kanyan kapag panahon ng malakas na ulan or yung mga hurricane. So malayo na rin pala yung naitambak nila. Tingnan natin sa dulo kung may ginagawa pa. Sa tingin nyo, mga anong taon pa kayo matapos na? 2021 pa kasi ito eh. Naunang nagbukas, yung phase 1.
Kabeng, kita mo yung puting building sa likod, oh. O, di ba? Yan ay malapit sa Island Cove dati. Tapos naging Pogo Hub at nagsarado. So, wala siya, malapit-lapit na rin. So, ginawa mo na dito ng temporary tulay. Yan ang para may madadaanan. Tingnan natin na. Mukhang matagal-tagal pa ito na sa tingin nyo. Maliit ito, 2 lanes pa lang yan, no? Eh, di ba yung gagawin ko yan? Mga 6 lanes, so malawak pa yun.
So kung mapapansin mo yung paligid, halos matagal na palang itong nagawa kasi tinubuan na siya ng mga damo at walang mga heavy equipments dito.
Narating na natin yung dulo. Pero yung pagtambak nila, malawak na rin dito. So hanggang dito pala. Kung dito ka ba, matatanaw mo na yung dagat dyan. Tapos yung mga naglalaki ang mga building dyan, no? Yan na yung part ng Metro Manila. So mukhang kan pa to, matatagalan, no? Kasi dito wala pang ginagawa eh. Oh, puro mga kan pala to, bakawan.
Huli ako alimasag.
Wala namang ahas dito, sir. <laughs> Wala pa tong kalsada, no? Tinambakan lang nila to.
Ito ata to sa Cavitex eh.
Pero dati, sir, wala pang kalsada to, puro mangrove lang to.
Oo.
Matagal lang walang gumagawa dito. Wala kasi tinubuan na ng mga konser. Mga halaman, damo, tsaka yung kalsada. So kuha na ito dito. Kuan, pwede pang pangingisda. Ayan, kung meron naman sila dalang bangka dito, sumasakay rin. Okay. Ang ganda ito kasi hindi masyadong mainit, maraming puno. Okay. Ito kasi yung tinatanong nila, ano yung itsura ng dulo nitong project. Pero dito, tanaw na tanaw mo na yung ano.
Marami ding nagtatanong nitong Novelex sa project. Pero sa ngayon, itong phase 1, ito pa lang yung bukas. Simula dito sa Manila Cavite Road, dadaan ng Magdiwang hanggang sa Kawit Municipal Hall. So ngayon, itong the next phase naman, ito pa yung inaabang talaga ng lahat. Kasi simula sa Cavite City, magko-connect na ito malapit dun sa Cavitex. Which is matagal na rin ko, no? Pero sa ngayon, naipakita ko sa dulo na halos tinubuan na ng mga damo. So wala pang mga construction works sa ngayon na pagpuntahan natin. So ano masabi nyo kabayan dito sa Novelex project, bypass road? So kahit dito matatanaw mo na yung Pogo Hub dyan, oh, na ngayon ay nagsarado na. So dito sa may dulo naman wala pang tulay na gawa, meron lang ginawa ng temporary. Yan. So ano masabi nyo? Abot niyo pa ba ito ng ilang buwan or taon? Nasayang din, no? Kasi kuha na to eh, malaki na rin yung progress niya, di ba? Baka maunahan pa to sa pag-upgrade ng airport Sangley, no, into international. Yan yung abangan natin.